Ay, Ina.
Yes, ang una natin yan, syempre yung mamaya, i-invite natin, hikayatin natin yung ating mga kababayan at yung mga nasa nearby na towns din to attend the event.
Of course, lahat ng mga Cebuanos and Cebuanas, di ba? Magandang una, tanghali, umaga sa inyong lahat. Nandito ho kami sa Cebu ngayon, live. At para mamaya, ako ho'y naimbitahan ng ating the former President Rodrigo Duterte. At ang sabi lang, ang order lang, magpasaya ka lang sa mga Cebuanos. Yun lang naman ang ano, pasayahin mo, magbigay ka ng jacket, at syempre kung ano yung mabibigay mong tulong, pasayahin mo lang sila, Willie. Yun ang talagang pinaka-order lang ng dating Pangulo, si PRRD. So that's why nandito ho ako. In fact, ang alam ko, local mga talents ang magpe-perform, no? And then yung parang ako, not just Willie Revillame, is the show itself, the Wowowin. Yung Wowowin, alam niyo naman, nagbibigay ng jacket. Tapos pag hehepe hooray kayo, tapos may mananalo, eh pag tinawag ka, sumayaw ka na masaya, gusto namin kasi mapasaya. At yun ang purpose po nito. Of course, the prayer meeting and the prayer rally, and then yung mga mensahe ng ating dating Pangulo. Eh sabi ko nga, panag-usap kami, eh, para po sa mga kababayan natin. The purpose is not personal. It para sa bawat Pilipino. Ano yon? Yung kalayaan, yung magandang kinabukasan, at ang pinaka-importante yung pag-aaruga ng dati nating Pangulo sa bawat Pilipino.
Kamusta yung transition mo from, of course, coming from our industry natin, entertainment, although marami ka rin tinutulungan, and then now, these things, itong ganitong mga events na ang sinasalihan mo?
Well, from the start naman, alam ko naman na to dahil una, alam ko yung hinanaing ng ating mga kababayan. During my show, yung may show ako for how many years, no, from ABS na Wowowee. Naging Willing Willie sa TV5 at sa GMA Wowowin. In fact, alam ko na yung bulong. Anong kailangan? Una, gamot sa ating mga kababayan matatanda, the seniors. Edukasyon sa mga mahihirap na walang pampaaral. Ito yan, yung pinaka-importante, edukasyon eh. Paano uunlad na isang bansa kung walang kaalaman yung ating mga kababayan? So dapat yun ang mga tinitingnan ng ating namumuno. No? Yeah, I think yan ang mga importante sa akin. Una, yung pag-aruga mo sa mga seniors, mga nanay, lolo, lola, yung mga may pangangailangan. Una-una, yung mga walang pambiling gamot, di ba? Kaya maganda nga yung mga, ito sa batas na may 20% for sa seniors, no? Napakalaking bagay niyan. Alam mo, ilang porsyento po ang napakahirap ng buhay sa ating mga kababayan. So, doon mo ibabase ang hirap ng buhay. So, dapat yun ang lagi mo tinututukan. Saka dapat, kung ikaw ay nagsisilbi sa bayan, you're not a politician.
You should be a public servant. Ano yon? Bubuhos mo yung sarili mo sa pagtulong at wala kang iniisip para sa kapakanan ng ikaw sa sarili mo. Para sa akin, and then, ang isipin mo sa pagtulog mo, mahal na Panginoon, salamat, bigyan mo pa ako ng buhay para bukas, makagawa ulit ako ng kabutihan sa aking mga kababayan. Ito, live, sa ating mga kababayan, dito, of course, dito sa Cebu, at siyempre saan man sulok ng mundo, may Facebook at may YouTube sila, nagla-live streaming sila, ang Third Floor Studio, at siyempre kasama natin ang napakagandang host. Eto, nakasama ko rin siya sa ABS-CBN, Miss Ina Reformina. Ayan, ay Ina, ewan ate. So, maganda, dahil lang maganda rito, kaya nga yung impormasyon na sinasabi sa inyo, eh walang halong fake news, dapat totoo. Kaya nga ho nagpa-interview ako sa kanila dahil siyempre maganda yung nag-i-interview sa iyo, yung may karangalan, may paninindigan at may prinsipyo. At dito po sa Third Floor Studio, abangan nyo, araw-araw ba to?
Weekly.
Weekly lang to, anong araw?
Yes, for now. Pag weekends, most, ano.
So abangan nyo, dito, mostly sa Cebu, no?
At lalo na pag may putok. No, sa Manila.
Ay, sa Manila.
National tayo. Manila, Manila kami.
So, nasa Manila, nakabase po sila sa Third Floor Studio.
National tayo. Pumunta, gaya mo, pumunta lang dito for the prayer rally.
Ah, okay, good. Busi, nalaman ko. So, ganun ang mangyayari. So, ngayon, ang importante is malaman nyo lahat yung mga pangyayari. Sa bawat segundo at bawat minuto, bawat oras at sa araw-araw, dapat alam nyo ang nangyayari sa kapaligiran at ang nangyayari sa ating bansa. At yung totoong pangyayari, hindi dinadagdagan. Ang ino, importante, malinis ang hangarin mo at tapat ang paglilingkod mo. Una, sa mga Cebuanos, mamaya po, live na live, makikita-kita tayo. Galingan yung sumayaw dahil mamimili ako ng 20. Bibigyan ko kagad ng jacket, meron kagad kayong 2,000 at yung mananalo, may 20,000 cash. At yung mga nangangailangan pabiling gamot, eh, bibigyan na rin natin yan. At sana makita kita. Mamaya ho, mga alas 5, medyo mainit pa eh. So, magsisimula ang programa ng alas 7. So, pumunta kayo, magdala kayo ng tubig nyo sa ating mga nanay at yung mga buntis, huwag na kayong pumila, huwag na kayong pumunta, baka mahirapan kayo. Sa mga lola, ingatan nyo po yung sarili nyo dahil pagpunta nyo dyan, eh, medyo masikip ho, ha? Ang importante, mapasaya namin kayo. Andito ho ako dahil ako po inaimbitahan ng dati nating Pangulo. Ang kanya lang ho sinabi sa akin, pasayahin natin ang Cebu Willie at gusto ko magwawawing ka. Kaya po ako nandito para sa inyo. Again, sabi nga ng Vice President, mahalin natin ang Pilipinas at mahal namin kayo.
Thank you very much.
Okay. Okay.